Malusog na araw sa ating lahat. Ngayon ay ang ating explain sa inyo ay ang tungkol sa cholesterol. So alam nyo ba na marami po ang dumadanas ng pagtaas ng cholesterol, pero iilan lamang ang nakakaalam na sila ay mayroong mataas na cholesterol dahil hindi po ito nagbibigay agad ng simptomas. So ang cholesterol level po, siya po yung bara ng ugat. So tumataas po yung cholesterol level natin pag marami po tayong fats na kinakain. So alam niyo po ba na meron tayong dalawang klase ng cholesterol? So ang isa ay ang LDL o yung low density lipolipids at ang pangalawa naman po is yung HDL or the high density lipolipids. So yan pong dalawang yan ang tinatawag na good and bad cholesterol. Bakit nga ba good and bad cholesterol? Ang LDL po, yung tinatawag na low density lipolipid, siya po yung bad cholesterol. Bakit siya bad? Anong ginawa niyang kasalanan? Bakit siya bad? So, kaya po bad cholesterol kasi siya po yung cholesterol na nagbabara sa ating mga ugat, sa ating mga ugat ng puso. That's why nagiging cause po ito ng matinding sakit such as heart attack and stroke. So, yun po. Kaya pagka nakita po sa ating laboratory na medyo mataas ang ating cholesterol, kailangan po natin mag-diet or bibigyan po tayo ng gamot. And yung isa naman pong klase is yung HDL or the good cholesterol. Ito yung high density lipolipids. Ibig sabihin po, dahil mas mataas yung kanyang density, kaya niya pong itulak palabas yung mga low density cholesterol kung mababa pa lang po ito. So ang HDL po, siya po ay nade-develop sa atin pong liver. So ang liver po ang gumagawa ng mga HDL na yan. So ano bang mga content ng HDL? So meron siyang fats. So yan po yung mga fats na nanggagaling po sa ating mga kinakain na healthy fats tulad ng mga olive oil, tawag dito, olive oil, coconut oil. Tapos ano ba yung kasama pa niya para ma-develop? So, kailangan niya ng sugar. So, yung carbohydrates po. So, such as yung kanin, yung bread, and your pasta. And also, nakakatulong din po dyan sa pagbuo ng cholesterol na yan na HDL is yung protein. So, nanggagaling naman po yan sa mga itlog, sa karne. At ito pong dalawang cholesterol na ito is napakaganda po at napaka-importante ng tungkulin po sa atin pong katawan sapagkat sila po yung kinakailangan din po kasi ng katawan para kumilos yung cholesterol or yung fats para yung ating muscle is mag-move. So, kailangan po natin talaga na i-monitor po yan kasi sabi ko nga hindi po agad-agad nararamdaman na mataas ang ating cholesterol unless tayo po ay nagpa-laboratory at chinek po doon sa ating pong blood chem at lumabas po na mataas po yung resulta. So ano po ba yung simptomas talaga na tumataas yung ating cholesterol level? Unang-una po, Yung pong ating puso, yan po ay nagpapalpitate. Yan, o sumasakit po ang ating dibdib. So possible sign po yan na mataas ang inyong cholesterol. Ang pangalawa po is yun pong pagtaas ng inyong pong blood pressure. So nagtataka ka, bakit kaya tumataas ang aking BP? Ano kaya ang problema ng aking katawan? So isang factor po dyan is yung tumataas din po yung cholesterol. Kasi kailangan pong tumaas ang pressure para po mapump po ng maayos yung mga blood sa atin pong mga ugat. So pagka hindi po niya itinaas yung pressure, hindi po dadaloy ng ayos yung ugat sa buong katawan. Eh syempre kung nakabara yung mga mantika, yung mga fats, hindi niya mapupush ng ayos yung mga blood at hindi mapaparating sa atin pong mga organs, sa ating mga muscles, ang proper nutrients. Yan po. Ang pangatlo naman po is pananakit ng legs. Bakit nga ba yung legs? Kasi dun po sa atin pong legs, kalimitan po, dyan naiipon po yung mga fats. So dyan po nagbabara. Pag nakatakas po yung mga bara sa legs, yun po yung nagiging cause po ng heart attack o kaya naman po ng stroke. Kaya sa mga matataas po ang presyon, ina-advise po ni Doc Franco na wag po niyong ipapamasahe yun po yung mga legs, lalo na yung mga vibration. Bawal po yan na ipa-vibrate niyo po yung inyong mga legs kung alam niyo po mataas po ang inyong sugar and cholesterol kasi may possibility po na makatakas po yung mga bara dyan. So ano bang dapat nyo gawin pagka nalaman nyo na mataas na yung inyong cholesterol? Unang-una, kailangan nyo pong pumunta sa doktor. So ang doktor po ang magde-determine kung ang inyong kailangan is diet o kailangan nyo pong mag-maintenance para mawala po yung mga problemang cholesterol sa inyong katawan. So pagka po naman ganito, ano po bang dapat alisin? Ano ang dapat bawasin? So sinabi ang cholesterol, so kailangan mong alisin yung taba. So kailangan mong bawasan yung mga kinakain mong mamantika and also yung iba mong pagkain na like yung mga cheese, yung mga egg yolk, bawasan natin yan, no? So hindi lang po mantika. Also, sabi ko nga kanina, yung liver natin nagde-develop yan ng cholesterol and ang mga i-convert niya is sugar, fats, and protein. So magbabawas tayo ng karne talaga pag mataas ang cholesterol. At the same time, kailangan nyo pong bawasan ang inyong rice, spaghetti, pasta, <laughs> yan, spaghetti pasta, and also ang atin pong bread. So yun pong tatlong yan is kailangan nyong alisin muna sa inyong diet or bawasan. Pwede nyo po siyang palitan ng oatmeal every morning. So instead na tatlong beses po kayo kumakain ng rice sa maghapon, sa morning po oatmeal po yung substitute ng rice. Sa tanghali, 1 cup of rice. And sa dinner, fruits na lang ang inyong kakainin. So yun po, napakahalaga po niya, natatandaan po ninyo para maiwasan po yung stroke and heart attack. So kailangan din po natin mag-exercise para mapump po ng ayos at gumana po yung ating pong mga blood vessels. So pagka po siya ay may proper oxygen, At saka po siya ay nadadaluyan ng maayos na blood flow, gaganda po yung inyo pong blood pressure, hindi na po siya tataas. And kung mataas po yung blood pressure, kailangan mo ring magbawas ng salty food. So junk food, fast food, yan, processed food, lahat po yan ay inyo pong babawasan kung mataas po ang inyong blood pressure, no? So, yun po, mahalaga po yan. So, combined diet and exercise para po maging healthy po ang ating katawan physically and mentally, and yung cholesterol po talaga kailangan pong ingatan. Kasi usually at the age of 40 po nag-uumpisa nang tumaas ang cholesterol kasi bumababa na po yung ating metabolism. So pag bumaba yung metabolism, humihina na po yung pag-aalis ng mga fat sa atin pong katawan. That's why we need to continue to exercise every day or at least 3 times a week mag-exercise po tayo para mapanatili po nating malusog ang ating pong mga katawan. So, dun po sa aking mga reels, sa aking pong Facebook page, panoodin niyo po yung mga isineshare ko po doon mga health tips para makatulong po sa inyo sapagkat ang buhay natin ay isa lamang, napakahalaga po na ito ay ating mahalin at pakaingatan. So, yakapin niyo po si Doc Franco kung kayo po ay nagnanais na humaba ang inyong buhay.